Ngayon guys is magte-testing tayo ng biasing niya guys ng final transistor natin guys. So pagte-test ng final output guys is base to emitter lagi tayo. So i-check natin guys bawat isa. So dito, ayan. So may nakuha tayo na 3.54. Sa isa naman, ayan. So 0.34, 0.354, 0.54. Dito sa kabila is 0.350, oh, 51. Dito sa kabila is, oh, same lang din, 0.350 ano. So same lang. So sa ngayon guys, yung ano natin is good naman siya. So pwede natin ano na to sa pinaka direct natin sa supply agad. Pinaka i-direct sa pinaka output, direct agad sa 220 na outlet. So ayan.